Mga kababayan, lesson learned. Pagdating po sa intersection naman, maghintay-hintay kayo, magdahan-dahan kayo. Kaya, ayan oh, nangyari oh. Kasalanan talaga ng ano, kasalanan talaga ng kotse, ng sedan. Kaya mga kapaps, dahan-dahan sa pagdadrive. Hindi yung nagmamadali palagi. Intersection yan eh, hindi kayo nagdahan-dahan eh. Buti na lang mabagal yung takbo ko. Eh paano kung mabilis-bilis takbo ko, di nabangga ko rin tong sa harapan ko. Ayan oh. Ay nako. Kaya mga kapaps, slowly but surely, pagdating sa intersection, hinto, sabay tingin sa